Bakit nakaupo siya, guys, tulog. Ganun si Maximo. <laughs> Bumalik na siya sa tulog. Max! Max! Maximo! Ano? Lo. Ano yun? Gisingin mo.
Max.
Masin mo lang. <laughs> Istorbo ka, Max. Istorbo. Love love ni Kuya Nigel. <laughs> Istorbo ikaw? Istorbo ni Kuya? Yan na guys, lalapit na sa akin. Ito na siya. Bakit? Diba masahe oh. Tingnan niyo po guys. Namasahe ako. Namasahe ako ni Maximo. Grabing masahe na yan. <laughs> Ganyan siya ka-sweet.
Bawang bibig.
<laughs> Baho daw bibig ni Max. Masahe mo muna ako.
Amoy puwit!
<laughs> May puwet ka raw. Ayan siya guys. Ganito siya kalambing. Tsura oh. Tsura yan oh. <laughs> Istorbo kasi ang tulog niya. Ayan, sumandal na siya. Ano, Max?
May nararamdaman ka sa likod.
Kinuha mo na naman. Bakit? Sama ng tingin mo sa akin ah.
Penga ako, ma. Ayaw.
Sama ng tingin sa akin oh. Tinitingnan ka oh. Istorbo ka raw eh. Natutulog siya eh. Oh, guys. Istorbo oh. Istorbo ba, Max? Oh.
Look guys.
<laughs> Istorbo kasi si Kuya. Ayan guys. Istorbo kasi ni Kuya Nigel. Ayan.
Pumatong na siya, hindi na umalis. Maximo! Ay. Sama ng tingin. Ang tsura, oh. Napakalambing na pusa. Ayaw na umalis, oh.
So guys, galit si mama. Kasi Gusto ko bumili.
Pasaway. Kasi pasaway siya.
Ng hi-ho. Favorite ko.
Ayan, guys. Ang taba-taba ni Maximo.
Can you please?
Ang taba-taba ni Maximo, oh.
Can you please?